Galing ng Bani, Spear Pakwan, napakasarap. Galing pa kami Nueva Ecija, dumayo pa kami dito, kasarap. Grabe!
Mula po sa puso.
Kaugnay sa selebrasyon ng Pakwan Festival 2016 ng Bani, Pangasinan, isang lakbay pakwan ang isinagawa sa isang farm sa Barangay Tipor. Dito ipinakilala sa mga bisita ang 15 variety ng pakwan gaya na lamang ng China Baby, Diana, Factor, Grand Dragon at Oro. Bagamat naapektuhan ng sunod-sunod na bagyo at habagat nung nakaraang taon, marami pa rin umanong taniman ang nakabawi. Sa ganda ng kanilang mga ani, handa ang Bani upang maipakilala ang kanilang pakwan sa iba't ibang lugar.
Totoo lang, umiikot ako ng Pilipinas at nakikita ko nga puro pakwan Bani. Pero dito kasi malalaman namin kung talagang amin yung pakwan eh. Kaya nga sabi ko kanina, magkakaroon kami ng certification.
Madam Nunyo.
Tapos, yung nakita nyo naman yung pakwan na nasa likod ko.
Ha? Ay, display, display pa yung malangkan gayam.
Export grade na eh. Diba? Hindi na lang siya yung regular lang na pang local eh, pang export grade na.
Anong oras po pwedeng mamili?
Sa tulong din ng aking mga farmers.
Ibinida rin sa demo farm ang mga pakwang hugis parisukat. Mismong si Mayor Yamamoto ang nanguna sa stem cutting upang maipakita na ang mga ito'y produkto ng kanilang bayan. Namimili umano sila ng magandang variety at kinakabitan ng fiberglass na siyang hulma sa hugis na parisukat. Umaabot ng 70 hanggang 75 araw ang maturity nito at 800 pesos kada piraso ang market price.
Para maiba naman ay mag-produce naman ng square dito sa Bani para at least lalo makilala ng mga turista na hindi lamang do sa tamis kundi do sa mga hugis ay makilala rin ang bayan ng Bani maging sa dito sa lokal na bentahan at ganun din sa international na market natin.
Alauna, alas dos, tira!
Samantala, sinubok naman sa bilis ng pagkain ng pakwan ng walong kalahok sa naturang aktibidad gamit lamang ang bibig. Hinati sa dalawang grupo ang mga ito at sa bawat mangunguna sa kanila ang siyang maghaharap sa final round. Sa huli, ang 49-year-old na si Ray Rakrakin ang nagwagi sa paligsahan na halos maubos maging ang balat ng pakwan. Ilan lamang umano mga ito sa mga aktibidad na dapat pakaabangan sa Pakwan Festival 2016. Sa darating na weekend, matutunghayan ang kanilang float competition, Pakwan Carnival at marami pang iba.
Imbitahan ko po ang lahat sa Sabado, January 30 at 31. Ang aming main events po ng Pakwan Festival ay gaganapin itong weekend na ito. Lahat po ay imbitado. Tuloy-tuloy po ito magmula alas 6 ng umaga hanggang alauna ng susunod na madaling araw. Kayo po ay may marami po kaming activities.
Happy Pakwan Festival!
Louie Dela Vega, Pangasinan Watch.